Good morning guys, welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlog. So guys, meron na naman tayong new arrival guys na mga mga motor. Ayan yung mga new arrival natin na motor guys, oh. Ayan. Ayan guys, uh, ito ay Honda Click one fifty. Ayan guys, oh. Uh, mamimili lang kayo dyan, mamimili lang kayo dito guys. Ayan. Meron tayong Honda Honda Click one sixty. Ayan, meron na yung D B box guys. Ayan, meron tayong Burgman. Ayan, mamimili po kayo dito guys kung ano po yung gusto nyo. Comment lang kayo sa comment section. Meron tayong semi uh, big bike. Ayan, semi big bike guys. Hindi ko alam kung anong model nito guys. Uh, two fifty siya guys, two fifty c c. So yung arrival ito guys, itong Monday lang to, ngayong Monday. Uh, meron tayong Biga Force, kung sinong gustong ng Biga Force. Merong Honda Click, uh, kay Honda, Honda ano ba to? Spider. Ayan guys, meron tayong Suzuki. At meron tayong uh, Raider G one one fifteen. Ayan guys, no? So meron tayong Aerox, meron tayong Mio X forty. Ayan guys, no? So ito Honda Click. Ayan, Honda Click guys. Meron na siyang G B box, kulay white. Ayan. Kung sino po yung gusto ng Honda, Honda pang-deliver to ng pansit at saka pang-deliver ng pansit at saka mantika. Ayan guys. Uh, murang-mura lang po yan guys. Ayan guys, oh. Bagsak presyo po to guys. Meron tayong Honda Soul, ah, Mio Soul pala, saka Raider one fifty. At saka meron din tayong Rusi guys. Meron din tayong Rusi guys, oh. Ito ang pinakamatibay sa lahat, Rusi. So mura na lang yan guys. Comment lang guys sa comment section kung sino yung may gusto. Saka lipat tayo sa kabila. Sa kabilaan to guys, meron tayong ano dito. Meron tayong N MAX one five five. Ayan guys. Oh. Saka Honda Click uli guys, kulay blue. Saka Honda Click uli, kulay red. Saka Mio one two five. Tapos N MAX. So, kung sino yung may gusto guys, comment lang sa comment section. Ah, uh, bagsak presyo po to guys. Ayan, meron pang nakakumot. Hindi na natin bubuksan kung ano to.
Ano ba itong nakakumot na to? Ah, Honda Click to guys. Honda Click. Uh, meron tayong Mio Mio one two five. Ito, Honda Click to guys, Honda Click.
Nandiyan si Jima, Sir Gito.
Ayan, meron tayong Honda Click na white. Saka meron dalawang orange. At saka meron tayong Yamaha
Sir G three, nandiyan si Jima.
one two five.
Four dito.
So, ayan guys, meron tayong Biga Force. Ay, ay, ano ba to? Ah, Kymco pala to guys. Meron tayong Kymco, matibay din to guys. Meron tayong Honda T M X. Ayan. Meron tayong E D B one fifty kulay red. At meron tayong N MAX. Ayan guys, mga bago pa sila guys, no? Mga sariwa pa. Ito medyo, pero medyo kalumaan to guys, pero maandar pa to. Meron tayong Sniper one fifty. May kasama ng G B box. Ayan guys. So ayan guys, kung mag-comment lang kayo sa comment section kung sino yung gusto ng motor. Ayan guys. Ayan. Lahat yan guys, uh, new arrival, bagsak presyo. So hanggang dito lang guys. Kung sino mo yung may gusto, comment na lang sa comment section. Thank you for watching. Bye bye.